Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Teka lang. Op, anong oras na? Ayan, 5:30 na ng hapon. Ayan. Kasalukuyan nagpapakain tayo ng ibon natin. Sensya na't hindi ako nakapag-update sa inyo nung nakaraang Sunday, itong Sunday na lumipas. So yun, pagkukwentuhan nga natin mga Abel. Pero for the meantime, ito, nagpapakain tayo ng mga ibon natin. Bale dito, mga Abel, meron tayong apat na binaba na dito. Ayan oh. Yan, yung litar natin na yan. Ayan oh. Kita nyo mga Abel. Kita ko sa inyo. Ito, to. Yan. Litar yan. Litar-litar yan. Then, ito yung tensil natin. Ito. Tensil. Tsaka asa pa isang tensil. Alam ko, dalawang tensil tong binaba ko dito eh. Asan yung isang tensil? Asan yung isang tensil? Isa. Hala, nawawala yung isang tensil. Yun. Ito yung isang tensil. Ayan. Dalawa sila. Pareho silang nakasingsing ng pil. Then yung namatay natin na ibon na si kapatid ni Miss DQ sa ano, yung namatay natin, nalaso natin yan. Yung singsing niya, ayan. Then yung isa, ito. Asan yung isa? Asan yung isa? Asan isa? Ito, to. Yung isa yun yung TGRC. Ayun yung isa. Oh, yung kulay violet na yan. Magkapatid yan. Then ito, ayan. Si Miss ano to? Ah, si ano to? Si Peter B. Ayan. Peter B yan. Bago natin aabangan. Peter B. Cross Lady Victoria. Then, ito, si Killing. Malapit na yung training. Ang sabi kasi, ang tanda ko, A15 o kaya A20, training ng KFC. So ngayon, na-adjust. Naging August. First week ng August. Then, ang kasama niyang mate-training is, ayun, yung isang yun. Ayan, yung kapatid niya. Yan yung stock bird natin. Pero iti-training muna natin para malaman natin kung hanggang saan yung kanyang mararating. Then, meron pa yung isa. Ito, ayan. Yung young bird natin, ito. Ito yung pasaway natin. Ito naman yung, ano to? Ito yung ano natin. Kapatid nito. Ito yung second clutch eh. Alam ko ang lahi nito, Peter B. O tama, Peter B. Lady Victoria. Tapos, binreak ko sila ng almost 2 months. Tapos, ito na sumunod. Ayan, ito, to. Ayan, ito yung young bird natin ng Peter B. Ayan, na Lady Victoria. Tapos, itong Litar-litar na to, kapatid niya yan sa tatay. Ito, yan o. Nagbibihis na yung ibon natin para sa ano yan, PFS. Oh, ito. Yan, dali lang. Binuksan ko lang yung EBR eh. Nakasarado kasi, yan. So, ito, tingnan natin kung isasakay pa natin ng PUF sa paparating na Friday. Yan. Yan yung mga all bird natin, yan. Pero ito kasi, pwede natin gawin tong ano, pampuling lang at saka yun eh, oh. Kaso ngayon talaga naglulugon sila, kita nyo mga abel, oh. Kaya hindi ko magalaw-galaw eh. Tapos ito mga ano, tawag dito, manghimatlogin, kumbaga parang ano, naglalaglag sila ng bagwis, oh. Oh. Tapos dito, ayan, naglalaglag din to, ayan, oh. Yung magkapatid na si 17 at saka si 60 overall. Ayan. Sige, kain muna kayo, ha. Lipat tayo sa kabilang loop. Then dito naman mga ABL, sa kabila. Ayan. Dumating naman yung ibon natin. Ayun, no. Dumating yung ibon natin nung Sunday. Kaso, cut off. Ayan mga ABL. Super. Hindi ko maintindihan kung smash siya eh. Kasi, eto mga ABL, oh. Dali. Dito ka, dito. Ayan. Lipat natin dyan. Ayan. Kwentuhan natin. Total entry natin is nasa, ito nga. Yan. Total entry natin is nasa 1.4 sa pare. In-entry natin yan ng Triple Crown. Then, almost 1.4 ang naglaban-laban o nagsakay ng bigan. Then, ang nag-clock lang is 200 lang. Hindi ko alam kung 200 o 200 plus. Hindi na kasi ako tumingin eh. Nung cut-off na ako eh. So ngayon, after mga siguro 15 minutes o 20, biglang bumagsak yan. Sabi ng anak ko, "Daddy, may isang ibon kang nasa labas." Eh kasalukuyan na ano nun, umaambon-ambon na. Yun. Pero nung hinawaan ko tong ibon, hindi naman siya ano, hindi naman siya basa. Buo nga katawan niya eh. Na wrong way lang yung ibon natin. Ayan. Pasakay pa natin to ng Tuguegarao at Santa Ana. Sana makatagos tayo ng Tuguegarao at saka Santa Ana kasi balita ko, may nangaharang na bay. Gawa daw ng may bird flu na naman. So yun. So, kung mapapansin nyo mga abel, meron na naman tayo mga bagong young bird dito. Meron na naman tayo mga bagong walain. Alright, kwa? <laughs> Ayan. Ito yung kapatid ni Peter B. Ayan. Ito BBC Summer, yung kapatid niya dun sa kabila, dun sa malaking loop, is BBC South naman yun.
Then ito, summer din. Summer ng BBC. Ito, anak ni Arden at Peter, ano nga ba to? Peter nga ba? Hindi, Peter ano, Vicente Ngo. Yan. Then ito naman, yan. Yan yung litar natin. Kapatid naman dun sa kabila. Yung black check dun na dark check. Tapos ito naman. Ito naman, nakasingsing ng TGRC. Summer. Yan, yung isang yan, oh. Ganda, oh. Yan na, oh. Medyo may bulutong. Pero ito, dito kayo maaawa mga kabel. Hindi ko nga maintindihan kung ikakal ko na to o hindi. Pero kumakain naman siya. Awa naman ng Diyos. Ayan, oh. Talagang napuruhan lang sa mukha. Ayan, oh. Kitang-kita nyo mga kabel, oh. Napuruhan lang siya ng husto sa mukha. Ayan nga, pati yung paa nyo. Kaya nga nagdadalawang isip na ako kung, ayan yun, kung ikakal ko na siya o hindi eh. Kasi parang hindi na siya makaka-recover sa ganyan eh. Pero nakain naman mga abel eh. Oh. Nakaano yan, BBC Summer, oh. Yan yung nag-iisa nating ano, nag-iisa nating kapatid ng mga crested natin. So kung pagbabasehan natin, kung titingnan natin maigi, ayan oh. Nako, Diyos ko. Ayan oh. Tingnan natin. Yan, tingnan natin. Jump! Jump! Dali, jump! Lipad! Lipad, boy, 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 lipad! Boy, lipad! Ayan oh. Medyo ano talaga siya, napuruhan siya ng mga lamok. Sayang yan. Pero tingnan-tingnan natin kasi halos tuyo na lahat ng bulutong niya. Wala nang sariwa mga kabel. Talagang as in tuyo na. <laughs> Magpopogi naman yan. Magiging pogi na yan. Kasi ano na eh, nagamot na natin yan. Tsaka ano, medyo, yun nga, nagre-recover na siya sa ano, sa bulutong. Lipad na, lipad na. Lipad na, sige na. Oh, yun oh, nakakalipad-lipad na siya. Oh, ayan oh. Kaya pwedeng-pwede yan. Eh, wala naman tayong magagawa eh, kundi survive yan. So, bulutong lang naman yan. Nagagamot naman yan. So, tuyo na. Kung pansinin nyo, yung ilong niya, no? Tuyong-tuyo na, oh. Teka lang, ha. Lumalabo, yan, oh. Tingnan nyo, oh. Tuyong-tuyo na yung ilong niyan. Talagang wala na. Kumbaga, babagsak na yung mga bulutong niyang yan. Nagawa na natin ng paraan niyan. Ayun, sa paa niya, ayan, oh, mga tuyo na rin. Wala nang sariwa. Ari naman, makarecover yan, mga abel. So, yan lang yung update natin sa ibon natin, mga abel, ha. Ayan, oh. May sasakay pa tayo sa last two laps ng pare. Alright.